Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na rin ang stepmom ni Sandro Muhlach matapos malink ang Kapuso actor sa isang blind item na kinasasangkutan ng dalawang executive ng GMA Network. Sa isang post sa Facebook, ipinahayag ni Diane Tupaz ang kanyang pagkadismaya. Sinasabing pinalaki nila ang kanilang anak ng may pagmamahal at pag-aalaga, hindi upang abusuhin ng iba. PINALAKI AT ININGATAN NAMING MABUTI ANG AMING MGA ANAK NA PUNO NG PAGMAMAHAL AT PAG-AARUGA. TAPOS WAWALANG HIYAIN LANG NG MGA KUNG SINONG TAO NA NILAMON NG KADEMONYOHAN SA KATAWAN PARA MAGAWA YUNG GANONG KLASENG KABABUYAN. HINDI KAMI MAKAKAPAYAG NA HINDI NAMIN MAKAKAMIT ANG HUSTISYA. HABANG BUHAY NA DADALHIN NG ANAK NAMIN YUNG KABABUYAN NA GINAWA NIYO SA KANYA. WALA KAMING PAKIALAM KUNG SINO KAYO O KUNG SINO ANG POPROTEKTA SA INYO. SISIGURADUHIN NAMIN NA PAGBABAYARAN NIYO YUNG GINAWA NIYO. HINDI NAMIN HAHAYAAN NA MAY MABIKTIMA PA KAYO NA IBA. ITUTULOY NAMIN ANG LABAN. MANAGOT ANG DAPAT MANAGOT. NAKAKANGINIG KAYO NG LAMAN. Ayon kay Diane. Matatanda ang pinangalanan ni Xian Gaza si Sandro bilang ang aktor na tinutukoy sa blind item na pinilit ng dalawang executive ng GMA Network na sina Jojo Nones at Richard Dode. Kinumpirma rin ni Ogie Diaz ang insidente, sinasabing sapilitang dinala ang aktor sa hotel room ng mga executive pagkatapos ng GMA Gala 2024.